Okay, guys, ah, ang topic natin ngayon, makita natin yung mga marites dito sa Hangzhou. Isa-isahin natin yung mga Pilipino na marites dito. Simulan na natin dito. Yan, yan. Yan, nakikita nyo, ayan po yung mga marites dito sa Hangzhou. Ayan. <laughs> Huling-huli. Ayan po. Ayan po. Ayan. Kunyari, ah, makikita nyo sila, busy-busy sila sa mga pinag-uusapan nila. Kasi ayan po yung mga marites, mga typical marites. <laughs>
Kaso may dumaan na lalaki.
Ayan ah.
Thank you, ma'am.
Oh, sorry ah, ah, sama lang sa content kong bago. Ah, kasi dito, dito kami sa Hangzhou ngayon. Ah, gusto ko makita yung mga marites sa Hangzhou. <laughs> Ayan po, ayan po, ayan po.
Yung angso po sa amin, may amoy. <laughs>
Pre.
Hold up to.
Oo.
Turista man ka, so expected na kay kwarta.
So akala nyo guys, akala nila ang mga marites babae lang. Hindi nila alam, mga lalaki rin marites.
Kaya iba na, para, kaya bumaliktad, lalaki na
Oh. So ayan ha, kita nyo naman ang mga marites sa Hangzhou. Ito sila, kumpul-kumpulan sila dito. Habang
Vlog ba yan? Vlog? Vlog? Dito, tanongin mo kami dito.
Ayan, huling-huli natin yung mga marites. Ayan, huling-huli natin. <laughs>